Guys, flex ko lang ang bago nating uh, produkto, ang drip coffee. Ayan. So, naka-packaging na po siya. May maganda pong uh, lagayan. So, bakit kailangan natin ito? Dahil uh, ito, a coffee made by letting boiled water drip slowly through finely ground coffee. It means, uh, hindi na natin po kailangan ng coffee maker. Kagaya nitong una nating gawa. Ayan o. Oh. Ayan. So, after natin gilingin, ito na pong result. Tapos, pag tinimpla natin, gagamit tayo nito ng coffee maker. So, ang problema natin, marami sa mga customer natin ang walang coffee maker. Kaya gumawa tayo ng uh, drip coffee. So, paano po ito gawin? Mayroon po itong uh, sampung sachet sa loob. Ang gagawin nyo lang po ay kumuha ng tasa. Ayan, ito po yung tasa. Ayan, ito na po yung tasa. Tapos kuha ka ng isang sachet dito. Ito na po yan. Okay? Pagkatapos, ilagay nyo lang po dito sa tasa. Ayan, ang gagawin nyo lang, punitin nyo lang po ito, yung sa taas. Ayan. Okay? Napakadali. Pagkatapos punitin, isabit nyo lang po dito sa tasa ninyo. Ayan o, left and right lang po yan. Okay? Tapos, buhusan nyo dito ng mainit na tubig. Dito kayo magbubuhos ng tubig. Pagkatapos, ayan, tanggalin nyo na siya. Pag nabuhusan nyo na ng tubig, mamaya ipapakita natin, no? Ayan. Ayan, ito na po, may mainit na tayong tubig. Ay, ngayon, kung uh, gusto nyo medyo matapang, kunti lang ilagay nyo. Pag medyo ayaw nyo ng matapang, uh, damihan nyo yung tubig. So, ito lang po yan, oh. Yan. So, ay, sorry. So, ito ay uh, alternative po natin to na pagtitimpla ng kape pag wala po kayong coffee maker. Kaya wala pong problema kahit walang coffee maker. Ayan, buhusan na po natin. Ayan. Oh. Ayan, oh, galing, oh. Dahan-dahan lang po sa pagbuhos. Tapos sa mga bata, baka kasi iba mabuhos. Uh, buhos lang. Ayan. Pero dapat hindi ito gamitin nyo, yung takori mismo gamitin nyo, at saka thermos. Kasi ito, tumatapon yung tubig eh. Sa thermos, okay. So ako, ayaw ko ng medyo matapang. Kaya kailangan damihan ko yung tubig. Ayan, oh. Diba? Dahan-dahan siyang bumababa, oh. Galing, oh. Mura lang po ito pag binili ninyo, no? Ayan. Itong uh, barako. Mayroon din tayong tinatawag na Arabica, Excelsa at Robusta.
Yan. Para ka lang may coffee maker, oh. Yan, oh. So, ako, ayaw ko nga na matapang, kaya oh, damihan ko to. Yan. Gusto ko kasi medyo light lang. Okay? Yan. So, ito, okay na ito. Yan. Medyo may laman pa. Hintayin natin yung ano. Medyo bumaba yung tubig. Ayan. Okay na to. Tapos, uh, wala na, no? Pwede nyo piga-pigain yan. Okay? Yan. So, meron na tayong kape barako. No, diyan, di ba? Wala tayong ginamit na coffee maker. Pero tayo ay nakapagtimpla ng kape. Ngayon, kung gusto nyo pong may asukal, lagyan nyo ng asukal. Kung gusto nyo naman ng may gatas,
Subukan mo muna walang asukal kung
oh, subukan natin na walang asukal. Tingnan natin. Ah, masarap din kahit walang asukal. Ayan. Pero ako, hindi ako hindi ako nagkakape na walang asukal. Gusto ko talaga may asukal. Tapos kung mayroon kayong coffee mate o kaya gatas, lagyan nyo. Ayan. Tapos, stir natin. <laughs> Hanap tayo stirrer. Hanap tayo stirrer. Stirrer. Ayan. Pag stir, ayan. Perfect na po kagad ito para sa mga mahilig magkape. At uh, syempre, bakit kailangan natin i-priority yung uh, kape na to, na barako? Dahil alam naman natin na yung mga three in one coffee ngayon ay may mga chemical po yan, hindi maganda sa kalusugan. Kaya ang recommended ng ating mga doctors ngayon ay magkape tayo ng mga original coffee. Ayan, so ito na, tikman natin. Ah, masarap. Perfect.